Yo! What's up mga paps? Welcome back muli sa aking channel. For today's video mga paps ay pupunta tayo ngayon sa Talon singko para mag-assist sa isang pahiga na ihahatid daw sa libingan ng mga bayani. So tara mga paps, samahan nyo ako. Let's go! So yun mga paps, medyo late tayo. <laughs> Hindi kasi mayroon pa tayong dinaanan eh, kaya malilate talaga. So yun, nagmamadali ako. Sana makaabot tayo kasi ang usapan is eight. So mag eight na. <laughs> Nasa biyahe pa ako. Hmm, ganda ng araw ngayon ah. Grabe yung ulan kagabi. Sa mga nakaranas ba ng ulan kagabi, eh, sana hindi kayo nagkasakit. Kasi diba galing tayo sa init, bis biglang lumamig buong gabi. Ako pagising ko kanina, sobrang sakit na lalamunan ko eh. Parang bigat ng pakiramdam ko. Mabigat na nga ako, bumigat pa pakiramdam ko. <laughs>
Emotional damage.
Double kill. <laughs> So sa mga papasok ngayon, umaga, ingat kayo mga paps. Sana hindi tayo abutan ng traffic. So kailangan na magmadali mga paps. Let's go!
Tapos tayo na. So ang Tramo, kanan tayo.
Tapos tramo, sir.
Tramo, tapos ang ang ha, ang hukutin natin ng mga ang hugutin natin ng mga traffic area doon.
Dire-diretso.
Kailan may mga may mga ano tayo.
Ang ang hahatakin nyo lang naman dyan, sir, ang ano eh, ang multinational eh.
Yung
Yung stoplight na yun.
Oh, yung multinational. Oh, yun.
Yung multinational.
Ang multinational kasi, di ba, pa dire-diretso tayo sa five, sir.
Apo, diretso tayo doon, sir.
Ang tagos natin is ikutan Service Road.
Hindi, sir. May, may mer oh, meron tayo,
Sir,
Na.
sir.
kaway ka.
Kakaliwa tayo, sir.
<laughs> Kablog ako eh.
Kaliwa ba traffic?
Kaliwa.
Yun, shoutout po mga paps sa mga lahat ng Kabalikat chapter, Kabalikat Net, Philippines Malaya. So waiting pa tayo, waiting pa tayo sa go signal. Yan. Yun, no? Sir. <laughs> Hello po, good morning po. Sir. Yun, no? Ano po chapter nyo? Po? Pag-asa chup, Pag-asa chapter, yan po. Sir. Kayo sir, doon din po kayo? Ayun, shoutout po sa inyo.
Yan.
Yan sir, ah, ito po, ah, nandito na po kami ngayon sa libingan ng mga bayani. Bali, na-assist na po namin sila. At least ma- sa ating mga katropa, wala naman pong naging aberya. Sama pa rin ho natin ang mga Talon singko na barangay.
Yun no.
So ayan po, ayan po sila.
Sir, kaway kayo sir. Ayan. <laughs> Pa-vlog kasi ako sir eh. <laughs> Yan. Sir.
Ayan. Bali, inaantay na lang po natin sir yung mga sundalo na sasalubong doon sa ating may patay. Kasi a-assist po siya, may twenty-one gun salute po yata yan.
Ah, okay.
Maraming salamat po.
Oh, maraming salamat. So dito kami mga paps, mga ma'am sir, dito kami sa libingan ng mga bayani.
Yung sa likod dun, marami pa sila dun, oh.
Oo nga.
Yung mga nakamotor sa likod doon.
Sir, saan po kay chapter sir?
Mga pag-asa, sir, chapter.
Ah, Pag-asa chapter. Yan, shoutout po sa mga taga Pag-asa chapter. Yan. Sir, saan po mga chapter nyo sir? Saan po chapter nyo po? Yon, one hundred.
M C U National, Big Bird.
Yan o, shoutout po sa inyo lahat. Yon, shoutout po sa mga chapter nyo sir. Yan mga paps.
Sir.
So maambon na.
Karoon po ng gun salute.
twenty-one, gun salute.
We will now have
So yun mga pap, naiwan tayo ng ating tropa kasi gawa ng nag-set up pa kasi ako eh. Di ko akalain na dire-diretso na pala sila paglabas ng uh, libingan ng mga bayani. So yung sinusundan ko rin na mobile, hindi ko rin nakita. <laughs> Ang bilis niya din eh. So kumbaga parang hindi ko alam kung saan siya dumaan. So doon na lang ako dumaan sa kung, kung saan lang yung alam ko. Dito na ako dumaan sa Parañaque. Siguro sila, dumiretso sila sa C five. Baka nag C five sila. Eh kaso di ko alam yung daan papunta doon. Kaya kung ano lang kabisado ko, doon na lang ako dumaan. So nandito na ako ngayon sa ayan, Parañaque C A. Pa C A na ako mga pap. So yun mga pap, tingin ko maraming salamat po ulit mga pap sa mga nakasama ko sa lahat ng Kabalikat chapters na kasama ko kaninang nag, yan, kasama ko kanina nag-assist, nag-escort yan po. Pati din po dun sa pamilya ng uh, pamilya ng Yumao. Yan po, patatag lang po kayo mga ma'am sir. So muli dito ko na tatapusin ang aking vlog mga sir, mga ma'am. So maraming salamat po sa lahat ng nakasama ko sa pag-assist, sa lahat ng Kabalikat chapter. Yan po, shoutout po sa Pag-asa Base, yan. Saka sa one hundred, sa lahat po ng member po ng Kabalikat, uh, Kabalikat Net Philippines Malaya. Yan, shoutout po sa inyo lahat. At ako nga pala muli si Bongskie Motovlog. Yan po, isa po akong motovlogger na isa rin member ng Kabalikat Net. So sa mga bago pa lang po sa aking channel, sana po wag nyo kalimutan po i-like, i-share, and comment, and syempre subscribe na rin po ang aking YouTube channel. And pakihit na rin po mga paps ng aking notification bell para lagi po kayong update sa mga susunod ko pang vlog o sa aking mga susunod na i-upload na video. Huwag po kayong magsawa sumuporta mga sir ma'am sa aking pagbablog.
Maraming salamat po sa mga nag-stay. Maraming salamat po sa mga lagi nanonood sa aking vlog. Ingat po kayo lagi mga ma'am sir. Ride safe po sa inyong lahat. Thank you.